Ano sira ate? Ano sira?
Wala, nawala na akong gas.
Ah, ito to, isala mo yung gas ko. Saan pa ba kayo pupunta?
Diyan na sa Megawide, di pasok kasi ako.
Ah, ito to, isalin mo, malilate ka eh. Buksan mo yung compartment eh. Ano oras ba pasok mo?
7.
Nako, malilate ka na. Pahawak ate ah.
Vlogger ka kabuya.
Ate, pa atras konti. Atras mo konti. Okay. Dagdagan mo pa. Magtutulak ka ulit eh.
Okay na kaya yun, sir?
Ha?
Wait na lang naman eh.
Okay na to?
Okay na yun, sir. Ang dami na ah.
Ah, ayan. Ah, ate, pataas ako ng hose. Kasi may naiwan na gas sa loob ng hose eh. Pataas ako. Taas mo. Ayan, yan. Tapos pindutin mo. Ayan. Ah, sige tayo, i-testing mo kung okay na. Sige, hayaan mo na yan. Testing mo kung ano. Andar na. Oh, ayan.
Wait lang, sir. Babayaran kita.
Ay, huwag mo na intindihin yung malilate ka na.
Maraming salamat, sir.
Sige po, sige po.
Pasensya na po sa
Ay, malilate ka na. Anong oras na, oh?
7 yung pasok ko eh.
Oo.
Thank you po, sir. Thank you. Sir, thank you.
Eh, wala nga naman po, wala nga naman.
Thank you po, ingat.
Eh, ingat po, ingat. Ito, sir. Ah. Ito, sir.